Pampanga?
Of course, nagpapasalamat po tayo. We feel grateful. Yun po talaga, the word is grateful. We feel grateful po sa lahat ng mga tumulong, lahat ng mga botante, lahat ng leaders and supporters. We also feel so grateful sa lahat po ng mga lingkod bayan who kept us safe. Alam niyo naman po yung mga issues, ayoko ng ano yan, ano. I would like to personally thank po, no, ang ating pong COMELEC, AFP, PNP. They really work so hard po para magkaroon po ng safe, peaceful, and orderly elections. At saka po, safe po ang pakiramdam ng mga tao habang nangangampanya at bumoboto. So I am grateful talaga. And then aside from that, I am also eager to start working. Sa mga kasama ko na tumulong sa akin, I'm eager to work with you. Sa mga hindi po sumama sa akin, ipapakita ko po sa inyo kung paano po tayo magtrabaho.
Correct. How do you
Nakakatakot. It was very intimidating. There was an atmosphere po of talagang ano ho, there was an atmosphere po na nakakatakot pong mangampanya, nakakatakot pong bumoto. Pero awa ng Panginoon, ang maganda sa Pilipinas, tutulungan ka rin eh. Once they know na yun ang nangyayari, pumasok po talaga ang mga tama. And I think that's ano, a sense of gratitude po sa lahat ng nangyari.
Alam po natin panunungkulan.
Asahan niyo po ang serbisyong diretso sa tao. It has to, hindi po ano eh, hindi po sa mga officials eh, pero sa mga tao kasi sila po talaga nangangailangan eh. Tayo as elected officials, we are here to serve. So ano po eh, we should serve the people, not other officials. They are those who will be helping us. So kukunin po natin yung ating kanila pong cooperation, yung kanila pong mga, kung meron po silang suggestions, they're also welcome. They're also welcome to join us po. At yung serbisyo natin, diretso po sa tao.
Congresswoman, kausapin niyo po ang mga residente, ang mga memalen po ng 4 distrito ng Pampanga.
Well, sa lahat po, no, maraming maraming salamat po sa inyong pagmamahal at suporta. At asahan niyo po, I will do my best to address po all issues. Whether kami po ang mag-bring up or yung kabila po ang mag-bring up, it doesn't matter. All issues will be discussed po at magtutulungan po tayo para makahanap po ng solusyon para sa kinabukasan po ng ating mga anak.